Alam mo ba na may mga naniniwala na asul ang dagat dahil parang nilagyan daw ng blue ink? Nakakatawa, pero hindi ito ang totoong dahilan. Kung iniisip mo na dahil lang ito sa refleksyon ng langit, parang salamin, malapit-lapit na, pero hindi pa rin ito ang tamang sagot. So bakit nga ba asul ang dagat pero malinaw ang tubig sa baso? Simple lang. May sariling kulay ang tubig, kaunting asul. Kapag sobrang dami ng tubig tulad ng dagat, hinihigop nito ang pulang ilaw at mas nakikita natin ang asul na liwanag. Para itong entablado na may spotlight, pero blue lang ang naiilawan. Sa baso naman, konti lang ang tubig. Masyado itong manipis para makita ang asul. Kaya ang dating nito sa mata natin ay malinaw at parang walang kulay. At ito ang twist. Dahil sobrang linaw ng tubig sa maliit na dami, ginagamit ito ng siyentipiko bilang invisible liquid sa eksperimento. Pero kung kasing lalim ng dagat ang tubig sa baso mo, tiyak na may asul kang makikita. Kaya iba ang kulay ng tubig sa dagat at sa baso, nasa dami at lalim ng tubig ang susi. Gusto mo bang malaman kung bakit nagiging berde ang dagat?